Slamdunk ay isang thirty-one volume na Japanese manga na ginawa ni Takehiko Inoue. Ang manga ay tungkol sa isang basketball team sa Shohoku, mataas na paaralan. Naging sikat ito sa Japan at naghikayat ng maraming Hapones na teenager na maglaro ng basketball. Dahil sa pagkahilig ng mga Pilipino sa larong basketball, sumikat din ito sa Pilipinas. Ako may tatandaan ko dati, mga ROD'S T V, nagpa-burn pa ako ng episode ng Slamdunk. Yan, talagang sobrang sikat dati yan. At ito yung mga natatandaan ko, yung limang player talaga. Si Akagi, si Rukawa, si Ryota Miyagi, at yung dalawang paborito ko, si Hanamichi Sakuragi, at yung pinaka-idol ko talaga dahil shooter, si Mitsui. Pinattern ko yung laro ko sa kanya dahil sa pagiging shooter niya. Talagang yung bawat galaw ginagaya ko. Kasi idol na idol ko si Mitsui. Lahat naman sila magagaling. Pero talagang sa kanya ko pinattern yung laro ko. Kasi pagbitaw pala ng bola, no, lalo sa three points. Ang ginagaya ko yung paano siya mag-shoot at yung style. Kaya pinaka-idol ko sa Slamdunk si Mitsui. Kaya nga ibang jersey ko number fourteen. Ayan. Kasi idol ko siya. Dati grabe, pag uwi mo galing sa school, aabangan nyo na agad yung episode ng Slamdunk eh. Kung di ako nagkakamali, parang one hundred plus episode ang Slamdunk. Then ngayon yata may movie na din ang Slamdunk. So, paborito natin inaabangan yan tuwing hapon. So, isa sa anime din na matyaga nating pinapanood bawat episode. At lalo-lalo na pag si Sakuragi, no? Grabe yung kwento din ni Sakuragi kung paano siya nagsikap ng isang basketball player. Yan na nag-improve, di ba? Dahil lang sa tinaguriang siyang hari ng rebound. So, unti-unti, nagsumikap siya hanggang sa ma-improve yung laro niya. At isa rin siya sa pinakamagaling na basketball player. So, comment down below po kung isa rin kayong panatiko ng Slamdunk. So, ingat po kayo. Maraming salamat.